Hello, hello there. Good morning and welcome to my YouTube channel. Wala kang pera, pero may gusto kang bilhin. Wala kang budget, pero gusto mong mag-add to cart. Huwag ka nang malungkot, beshi. SpayLater lang ang sagot dyan. Tara, samahan niyo ako at uutang tayo. So, how I get approved in just one month after kong ma-reject sa SpayLater. Samahan niyo ako hanggang sa dulo kasi bibigyan ko kayo ng tips para sure approve at iwas reject. So, ayun na nga. June twenty-six, nag-apply ako. I got rejected. ASAP. As in, nung nag-submit ako, na-reject agad, agad. Then, July twenty-six, nag-apply ako ulit after one month kong na-reject. And then, inactivate ko ulit si SpayLater. Fill up, fill up. Picture, picture ng I D. Selfie, selfie. And then, kaboom! I get approved for one thousand pesos. O, diba? So, tips. Ito na yung pinakahihintay nyo. How I get approved. Ano ba ang ginawa ko? Tips number one. Makinig, makinig. Una, dapat yung I D na gagamitin ninyo sa pag-apply sa SpayLater is the same I D na ginamit nyo noong nag-activate kayo sa ShopeePay wallet. Mm-hmm, mm-hmm. Dapat clear na clear, hindi against the light, hindi madilim. Selfie, selfie. Maganda ang lighting. Hindi blurred, hindi rin madilim. Tips number two. Mag-open kayo ng SeaBank. Mm-hmm. Bakit? Kasi si SeaBank at si SpayLater at si ShopeePay ay under sa SeaMoney. Tips number three. Hindi lang kayo basta nag-open ng SeaBank. Dapat nag-savings din kayo. And then, after kayo mag-savings, i-link ninyo si SeaBank sa inyong ShopeePay wallet. So, iwas reject talaga kayo pag sinunod nyo ang mga tips na to. Kung may bago kayong natutunan, Don't forget to like, subscribe, and share. Goodbye!